Sa pagbubukas ng Media Day, gumawa ng tahimik pero matalinong hakbang ang Los Angeles Lakers sa pagpirma ng two-way contract kay Nick Smith Junior Maraming nagulat sa timing, pero kung susuriin ng mabuti, makikita na isa itong move na may long-term value para sa kanilang roster. Samantala, kilala si Nick Smith Junior mula sa kanyang panahon sa Charlotte Hornets, kung saan nagtala siya ng average na ten points, two rebounds at halos three assists kada game. May mga laban din siya na umabot sa higit twenty points, bagay na nagpakita ng kakayahan niyang bilang scorer at playmaker. Bagamat hindi pa consistent ang kanyang performance, ipinakita niya na may potential siyang lumago kung mabibigyan ng tamang sistema at role. Sa Charlotte, naglaro siya sa isang team na nasa rebuilding stage, kaya mahirap makita ang buong lawak ng kanyang talent dahil kulang sa stability ang rotation. Ayon sa analyst na si Kevin O'Connor mula The Ringer, si Smith ay isang raw but promising guard na kayang mag-develop kung makakahanap ng tamang environment. Sa panig naman ni Coach J J Redick, sinabi nitong gusto niyang makita kung paanong makakatulong si Smith bilang combo guard na maaring magbigay ng energy off the bench. Ang mga pahayag na ito ay nagpapakita na ang Lakers ay hindi lang tumitingin sa kanyang kasalukuyang production, kundi pati na rin sa kanyang growth sa mga susunod na taon. Kung ikukumpara ang sitwasyon niya sa Charlotte at sa magiging papel niya sa Lakers, malaki ang pagkakaiba. Sa Hornets, madalas siyang nakadepende sa isolation plays at minsan ay nawawala sa flow ng opensa. Pero sa Lakers, mas magiging structured ang galaw niya dahil kasama niya sina Luka Doncic at LeBron James na parehong magaling sa ball distribution. Sa ganitong setup, mababawasan ng pressure sa kanya at mas makaka-focus siya sa spacing at cutting, bagay na swak sa kanyang style. Kung magagamit ng tama, pwedeng maging third scoring option si Smith sa second unit, isang bagay na matagal ng kulang sa Lakers. May mga nagsasabing hindi pa sapat ang kanyang efficiency, lalo na sa three-point shooting kung saan bumaba siya sa thirty-two percent nung nakaraan season. Pero kung ma-develop ang consistency sa labas, maaari siyang maging modern guard na kayang maglaro on at off the ball. Ang ganitong versatility ang hinahanap ng Lakers, lalo na't mabilis nagbabago ang style ng N B A ngayon. At samantala, hindi rin dapat kalimutan na bata pa si Smith. Ang kanyang ceiling ay mataas at ayon sa ilang scouts, nakikita nila na may resemblance siya sa Jordan Clarkson noong early years. Hindi superstar level agad, pero steady contributor na may kakayahang maging spark plug. Sa huli, masasabi natin na ang pagpirma kay Nick Smith Junior ay hindi glamorous move, pero practical at forward-looking. Hindi ito guarantee ng instant impact, pero kung bibigyan ng oras at tamang development, pwede siyang maging valuable piece para sa Lakers sa susunod na seasons. Para sa isang franchise na laging naghahanap ng balance sa pagitan ng star power at depth, ang hakbang na ito ay maituturing na matalinong investment.
I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.